Nagtapos ng elementarya si Duterte sa Santa Ana Elementary School noong 1956. Nag-enroll siya ng high school sa Ateneo de Davao. Na-kick out noong first year high school si Duterte sa Ateneo de Davao.
Di ba may mga ginagawa kang parang paper plane? Ginaganon mo, tapos lipad-lipad. Oh. Sumusulat yata yung pare doon na scholastic sa Ateneo, sa bulletin board, sa blackboard. Tinapunan niya, gano'n, hinanap ko yung kung sino. Tapos nahuli yata siya.
Inilipat siya noong 1958 sa Mindanao Colleges na ngayon ay University of Mindanao. Ayon sa records ng Mindanao Colleges, nag-aral si Duterte rito mula second year hanggang fourth year high school.
Sa klase magaling, bright po yan si President-elect Duterte. Masasabi ko nga dyan, he can succeed in any subject matter that if he will only put his mind to it.
Pero sa kalagitnaan ng fourth year noong Nobyembre 1960, na-kick out na naman daw si Duterte.
Yung upuan ng maestra, nilagyan niya ng Tampax. Etong <laughs> naupuan, yun sabi niya, tumatawa nga siya ng kanyang, he told us about it, tumatawa siya dahil yun daw mukha ng maestra, hindi ba drawing <laughs> sa sakit. Ganun. And that was the reason na he was asked to leave.
Inilipat siya sa Holy Cross of Digos para magpatuloy ng pag-aaral. Pero sa records naman ng Holy Cross, 1959 pa lang, nasa second year high school na si Duterte. Dito na rin daw siya nakapagtapos noong 1962.
Doon siya pina-interna sa mga brothers, so wala namang boarding house doon. Pero shared yun ng cook at tinutulugan ko as working student. Eh doon siya pinatulog din.
Nakahiligan din daw noon ni Duterte ang pagpapalipad ng eroplano.
May nakita kaming Piper Cub na pag ganun-ganun, pa-dive-dive, pa-dive-dive sa school. Eh, alam ko siya yun kasi di masyado marami nakaalam na nag-student pilot siya. Nang Monday, dumating siya, pinuntahan niya yung kantin. Meron kasing babae doon na maganda, na canteen girl. Si Pilang ang pangalan niya. Puntahan niya si Pilang. O, Pilang, nakita mo yung eroplano kahapon? Dive, dive, dive yun. Pag hindi mo ako sagutin, next Saturday, dive ako, kakrash din sa'yo, patay tayong dalawa, sama na tayo sa langit. Ganun na. He's really that playful spirit, you know?
Ang kaibigang si Ken Angeles naging roommate ni Duterte sa dormitoryo nang lumipat siya sa Maynila para mag-aral sa Lyceum of the Philippines sa kursong Political Science.
Matulog yan, late. Tapos matutulog sa araw. Alam mo kasi sa YMCA, sa dorm namin, yung mga walang magawa, nandun lang yan sa lobby, kwentuhan lang ng kwentuhan, sigarilyo. Sigarilyo, malakas manigarilyo noon eh.
Magkasama ang dalawa sa On Any Sunday Riders Club, isang samahan ng mga mahihilig sa big bikes o motorsiklo.
Halos buong Mindanao napuntahan na namin sa motor. Tapos nung puntang Maynila, puntang Cebu, once kami nakatuloy hanggang Aparri. Aparri balikan.
1972 naman ang graduate siya ng abogasiya sa San Beda College. Nang parehong taon, pumasa siya sa bar exam. 1973 nang pakasalan niya si Elizabeth Zimmerman, isang flight attendant. Nagkaroon sila ng tatlong anak, sina Paulo, Sara at Sebastian. Pero makalipas ang halos 3 dekadang pagsasama, nag-file ng annulment si Zimmerman noong 1998. Taong 2000, napawalang bisa ang kanilang kasal. 9 na taon ding naging piskal si Duterte sa Davao City mula 1977 hanggang 1986. 1986 nang itinalaga ni dating Pangulong Corazon Aquino si Rodrigo Duterte bilang Vice Mayor Officer in Charge ng Davao City. Nahalal siya bilang mayor noong 1988 at nanatili sa pwesto niya ng isang dekada. 1998 nang manalong kongresista si Duterte ng unang distrito ng Davao City. 2001 nang bumalik siya sa pwesto bilang alkalde. Nang matapos niya ang tatlong termino, kumandidato naman siya at nanalong Vice Mayor noong 2010. 2013 nang muli siyang nahalal na mayor ng syudad. Sa ngayon, ang live-in partner niyang si Honeylet Avanceña at ang anak nilang si Veronica ang kasakasama ni Duterte sa kanyang bahay sa Davao City. Dito sa Sanas Original Kabawan, madalas mananghalian at magdala ng bisita si Mayor Duterte.
Dito madalas si Mayor kumakain. Dito siya mag-upo.
Ang paborito niya, fried tapa.
I think that was 1980s. Marumi pa, mayroong tubig dito, hindi pa maganda. Dito na si Mayor kumakain.
Wala raw VIP treatment para sa alkalde.
Hindi siya magpa-special treatment. Kung walang baso, walang na glass, walang sabaw, hindi siya magpatigas. Walang, mag-wait lang siya.
Madalas ding napupuna ang checkered polo ni Duterte.
Pag komportable siya sa isang polo or yung sa isang damit, yun talaga ang binabalik-balik niya na. May napunit, yun yung ibinabalik niya dito, pinare-repair niya lang, at yun na naman susuotin niya sa ibang ano to.
Ang Chardin Davao ang nagtatahi ng mga polo, barong at pantalon ni President-elect Duterte. Hindi na raw kailangan pang pumunta ni Duterte rito para magpasukat.
Ito yung pattern ni Mayor Duterte. Ito yung ginagawa ko. Medyo may sukat na kasi siya sa akin. Kaya ina-adjust ko lang. Kung medyo tumataba siya ng konti, ayun, adjust-adjust na lang siya.
I think lahat na ano, all businesses in Davao are booming now. At saka yun na napapansin ang mga talents ng Davao na may, kasi dati for the longest time, I think ang problema namin, wala kami, kulang kami sa turista. Ngayon parang fully booked lahat ang hotels, ang restaurants are booming, napapansin na ang mga local talents.
Ang pagiging simple raw ni Duterte ang naging bentahe niya noong kampanya.
Ang tingin sa kanya ay Bisayang taga Mindanao. So may suporta siya sa Bisaya. But his strength in this election is his phenomenal rise from somebody from outside of the political power center natin, which is Kamaynilaan. And to rise that way, simple lamang. Naintindihan niya, nakuha niya, at na-translate niya into a message. No? That means, napaliwanag niya sa mga botante yung ano bang nais niyang gawin.
Simple ang alkalde, pero hindi ang mga problemang haharapin niya simula Hunyo at 30. Dito, masusukat ang husay ng veteranong alkalde ng lungsod ng Davao.
Maraming salamat po.